Hi guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa ating mini farm, uh, free range chicken. Yan guys, kung naghahanap kayo ng magandang manok, uh, ang isa-suggest ko sa inyo ay ang magandang alagaan ng pang double type guys, meat type and egg type, ay i-cross natin yung ating Rhode Island pati yung Jolowano para malaki siya at yung itlog din niya ay brown egg din. Kaya yung mga manok namin dito guys, sa uh, kinocross namin. Kaya kagaya niyan, yan Jolowano yan. Doon pa, Jolowano din yan. Andun sa loob. Tapos yung mga anak niya ay sobrang laki. Yun, dalawa, uh, two months pa lang yun, lalaki. At ito dito, mga babae din yan. Crossbreed na yan. Uh, umaabot yung Jolowano natin pag na-cross na natin sa crossbreed natin sa Rhode Island ay pag inahin na siya, umabot ng three point five guys yung ating Jolowano na crossbreed. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang karne, dito na tayo sa upgrade na chicken, Jolowano cross to Rhode Island. Kaya yung mga itlog nila guys malalaki din, parang pure na Rhode Island. Pero lesser kayo sa vitamin, sa mga gamot, kasi bihira lang magkasakit yung ating mga Jolowano na cross sa Rhode Island guys. Kaya next video guys, uh, tuturuan ko kayo kung paano natin pinapalaga, pinapaalaga natin yung inaalagaan natin yung ating mga sisyo na Jolowano guys. Madali lang, uh, one, one day to fifteen days may ilaw pa yan. Pero pagkatapos niyan, hindi na namin iniilaw kasi maganda na yung katawan at saka yung mga buhok nila, balahibo, tumubo na guys. Kaya stay tuned. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, uh, please subscribe. It's a big help for me guys to grow my channel and more videos to upload. God bless and bye bye.